Ang ingay! <laughs> Ay nako, daming mga jingle. Election, nagpapatugtog na sila dito. So, lagi na maingay yung kalsada kasi may mga jingle-jingle. Okay, so ayan, hello mga kasari. Good afternoon sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel. Ayan, time check ay 3:56 na at ngayon ay March 29, Saturday. Ayan, kanina ko pa gusto mag-vlog. Katabing bahay namin nagpapa-music din kanina. Masi-CPR ako. Okay lang siguro itong mga jingle-jingle sa election kasi hindi naman siguro masi-CPR to kasi syempre iba yung ano nila, iba yung mga patugtog nila, no? Okay, so ayan, napa-vlog tayo kasi eto na! Dumating na yung aking pinakamabenta dito sa tindahan, yung pang-akit ko sa mga batang tomer. Eto na siya! Kahapon ko pa gusto mag-video nito kaya lang nabibisi tayo. Tapos kanina ko pa sana gusto mag-video kaso maingay din sa kapitbahay ay nagpapatugtog sila. Masi-CPR kasi ako pag ibang music, no? Okay, so ayan. Gusto ko na talaga siya ibenta kasi may nagtatanong na sa akin na mga bata kung meron na daw ako itong aking pinaka fast moving na pang-akit sa mga batang tomer. Ano ba ito? <laughs> Pa-suspense. I-unboxing ko na sa inyo. Isa lang to, isa lang muna yung in-order ko. Buti na lang mayroon na stock at bumalik yung price kasi dati sobrang mataas yung presyo nito. Nasa 360 yata yun nung last na nakita ko kasi nagkaubusan na ng stock. Buti na lang ngayon nagkaroon na sa Shopee.
Ulit ako piko.
Ayan, so, okay, so continue tayo. May bumili ng tabliya. Eto, bumalik na yung price. Hindi na siya mahal. Dati kasi hindi na ako nag-order dito kasi sobrang mataas yung presyo. Naging 360. Tapos, nagkakaubusan kasi ng stock, kaya ganun, parang sold out na lahat. So, pag tingin ko ulit kasi may nagtatanong na nga dito sa tindahan ko, may nagtatanong na kung meron na daw kami nito. Sabi ko wala pa. So, nag-check ulit ako sa Shopee kung meron na nga, at tapos kung bumalik na yung presyo. Buti na lang, bumalik na yung price niya. So, mura na siya ulit. Ayan, box na natin para ma-display ko na ngayon mismo, para makita nyo na kung ano ba ito. <laughs> Lagi ako nag-vlog nito eh. Nung nakaraan ay nag-video rin ako nito. So, ayan ulit, video ulit, ayan. 295 ko lang ito nakuha. Medyo mas mura na siya. Okay, so ayan, 295 lang ito binayaran ko kasama shipping fee. Okay, kuha tayo ng konting. Lalamig na yung ano ko, may cup noodles pala ako dito. Okay, ayan. So, nag-ano pala ako ng cup noodles kasi wala akong ano ngayon, di ako kumain ng kanin ngayon. Kaninang umaga lang ako nagkanin. Kaya cup noodles lang tayo ngayon. Kung ano-ano lang yung maisip ko <laughs> kakainin. Okay, ito na siya. Tada! Surprise! Tada!
<laughs> Ito na siya. Ayan. Ito na, Rainbow Gummy. Nagbabalik dito sa tindahan ko. Okay, so may stock na naman tayo. Ito kasi yung mabenta. Number 1 yata ito na mabenta dito sa tindahan. Kasi may bumibili nito ng 40 pesos, 20 pesos. Ang dami nilang ano binibili. Kasi masarap daw to. Diba? Na wala na ako ng stock nito. Mga ilang ano din yun. Ilang linggo din nawala kasi naghahanap na nga ako kung saan-saan sa mga online. Mahal sa Black App, tapos sa Blue App, sa Orange App, mahal siya dati. Buti na lang bumalik na siya ulit yung kanyang presyo. Nakuha ko na siya ng 295 pesos. Order ulit ako neto. Dapat kasi dalawa yung in-order ko. Kaya lang, pag dalawa, trinay ko siya ng dalawa. Ang mahal pala ng shipping fee. So, napapamahal tayo. Nasa 340 yata. So, hindi na ako nagdalawa. Ginawa ko, so isa na lang muna yung in-order ko. Kaya naging 295 na lang. So, go na ako sa 295. So, order ulit tayo para isa ulit para maka-discount ulit tayo. Tapos, kung sa susunod pa isa-isa lang hanggang sa makaipon din ako ng ganito. Kasi sobrang mabilis naman kasi ito maubos dito sa tindahan. Itong licorice gummy na to. Ang dami ko ng ano, tupper na ganito. Maganda siya kasi magagamit yung tupper. Ay, hala ka.
Natauso na, te?
Ay, nababasag.
Pwede na?
Ha?
Ariel?
Oo. Ala, yun lang. Kasi basag yung tupper. Sayang, hindi siya magagamit. Oh. Basag pala, hindi maganda <laughs> yung pag ano nila, pag pack. Lalanggamin kasi ito pag ano, pag basag. Kailangan ko siya lagyan ng masking tape na lang siguro. Kasi pag i-transfer ko sa ibang tupper na ganito, baka mapuno. Kasi dito kasi maganda yung pagkalagay. Pag i-transfer natin, nako, mapupuno. Madami akong ganito. Di ko alam kung asan na yung iba. Baka lagyan ko na lang to ng ano lang. Ang daming basag. Ay, nako, basag talaga siya. Pati dito basag. Ayan o. Ala. Ay, basag. Ayun o. Asan na yung ibang tupper? Baka i-transfer ko na lang talaga to kasi ang daming basag. Basag. Ayan o. Mga basag. Ala. Yun lang. Kasi basag. Pero okay lang yun. Transfer ko na lang sa iba naming ganito. Kasi marami naman ako ganito. So, transfer ko na lang siya. Okay, so ayan, di-display na natin. So ngayon, display ko na kaagad. Okay, so dito ko lang yan i-display. Dito sa harap ng tindahan namin, ayan. So mamaya, i-transfer ko muna ito kasi Lalanggamin siya. So, dito natin ilalagay itong rainbow gummy. So, ngayon, di-display na muna natin yan. Baka may bumili. Pag nakita yan ngayon ng mga bata na meron na, bibili yan sila kasi sobrang mabenta talaga yung mga rainbow gummy dito sa tindahan. Yung rainbow lang yung kinukuha ko. Hindi ako kumukuha ng ibang flavor kasi alam ko meron siyang strawberry yata, strawberry at cola. Pero rainbow lang talaga yung binibili ko kasi yun talaga yung pinakamabenta. Mainit, pinagpapawisan na ako <laughs> kahit na naulan. Ayan, mainit pa din. Ayan, so ayan lang muna yung share ko sa inyo. Itong ating nabili sa online na pang-akit ulit sa <laughs> bata. Pa-suspense pa tayo nung mag-open, ano? So, yan lang naman pala. Tapos, isa lang pala. Okay, so ayan, maraming salamat sa panonood ninyo ng ating mga video. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito, subscribe mo na yung ating channel and pa-like na rin and pa-share na din ng ating video para mas madami pa yung makapanood ng mga video natin at mag-subscribe. Siya nga pala, yehey! Tayo ay naka 490 na. Diba? Sana mas dumami pa yung mag-subscribe sa atin dito sa channel natin. So, maraming salamat and happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera. Maupay na kulop ha tanan nga mga Waray. Bye-bye. Maulan na hapon. Bye-bye.